Panalangin sa Gabi. Aking Panginoon at Diyos, sa mga huling sandali ng araw na ito, pinupuri at pinasasalamatan kita sa iyong kabutihang ipinadama sa atin sa buong maghapon. Maraming salamat po sa mga pagpapalang ipinagkaloob mo sa atin, pati na rin sa aking mga mahal sa buhay. Isang buong araw na naman ang nagdaan. Ngayong ako'y naghahanda na upang magpahinga at matulog. Itinataas ko sa iyo ang pagod kong katawan at ang kaluluwa kong nalulumbay. Ipaalala mo sa akin na laging nariyan ka upang damayan at tulungan ako sa hirap man at ginhawa. Ipadama mo sa akin ang iyong presensya na siyang nakapag-aalis ng mga takot at pangamba sa aking puso. Ipahintulot mo maging tapat ako bilang anak at tagasunod mo. Ikaw nawa ang laging maging laman ng aking isip, puso at buong diwa, upang malayo ako sa anumang kapahamakan at kasalanan. Aking Panginoon at Diyos, ngayong ako'y matutulog na. Ikaw na ang bahala sa mga suliraning pinagdaraanan ko sa buhay na ito. Nawa makahanap ako ng kalutasan sa mga problemang dinadala ko. Sa inyo na rin makapangyarihang tulong. Itinataas ko ang lahat-lahat sa iyo ng may buong pagtitiwala at pananampalataya. Biyayaan mo ako ng mahimbing at payapang tulog upang manumbalik ang sigla sa aking pangangatawan na siyang kinakailangan ko upang maipagpatuloy ko ang paglilingkod ko sa iyo sa pamamagitan ng aking paggawa ng mabuti sa kapwa. Patnubayan mo ako at ang aking pamilya sa buong magdamag. Kumakapit ako sa iyo, aking Panginoon at Diyos. Ipinauubaya ko at itinataas ko sa iyo ang aking sarili. Iligtas mo ako sa anumang makasasama sa akin. Aking Panginoon at Diyos, sa iyo ako humihingi ng kalinga. Alam kong maaasahan kita sa lahat ng oras. Amen.